So hello, what's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. Welcome back again sa ating channel, Marky Lifestyle. So for today's video mga ka-lifestyle, ano, um, let's talk about home credit, ano, especially na yung uh, mga terminated accounts. Kung anong ibig sabihin nito, kung ano yung kahihinatnan, kung totoo ba yung mga um, pinapadalang demand letter dahil nga terminated account. Ngayon ano. So, uh, kung gusto mo yung pag-uusapan po natin mga ka-lifestyle, um, kung bago ka pa lang sa aking channel, napadaan ka lang, please consider subscribing and then paki-hit na rin yung notification bell nang sa ganun notify po kayo once again sa mga future um, updates about online lending application na ina-upload po natin sa channel na to. So, uh, simulan na po natin. So, sa mga hindi po nakakaalam, ano, meron pong mga term na terminated accounts sa home credit, ano. So, based on my on um, research mga ka-lifestyle, once na, of course, once na yung account mo sa home credit is terminated na, meaning to say, uh, mawawala na talaga lahat totally ng access mo. Huwag ka na mag-expect na uh, after mong mag-fully paid, if ever na magpo-fully paid ka, um, meron silang i-offer. Wala na, no? Uh, expected na tal- wag ka na talaga mag-expect na kahit anong offer um, may i-offer sila. Wala na po kasi terminated account na. And then, uh, of course, bababa din yung um, credit score mo, no? Sa mga uh, ganitong klaseng mga um, negosyo. So, pero um, sa pagkakaalam ko, uh, once na terminated account na, yung account mo sa home credit, um, um, titigil na kung ano lang yung mga um, total payments mo, hanggang doon na lang, no? And so far naman, sa mga tinanong ko, wala pa namang nagre-reply kung um, tutubo pa rin ba yung daily interest or yung mga penalties every day na hindi ka nakakabayad or every month na nagdu-due ka, tataas pa rin ba, no? So, hindi pa nag-reply. So, again, mga ka-lifestyle, ano, once na naka-receive kayo ng mga demand letter coming from Home Credit, um, tanggapin nyo lang kasi um, mostly lahat ng mga demand letter is hindi naman talaga totoo, no? Kumbaga, pinapantakot lang nila sa kanilang mga kliyente para magpursige magbayad, ano? So, again, once na terminated account ka, hindi ibig sabihin yan uh, may chances or malaki na yung posibilidad na makukulong ka, no?
Mataas pa yung proseso, madaming pang pagdaraanan uh, bago uh, makarating yung account natin sa uh, sa korte kung mangyari man. Pero wala, imposible po, um, hindi po nangyayari yung ganong klaseng mga pangyayari. So huwag kayong matakot. Again, uh, ako na mismo yung uh, nagpapatunay sa inyo na yung mga nare-receive nyo is hanggang pagbabanta lang. And then, um, may nagtanong din sa akin if okay lang ba magbayad sa field collector, no? So, uh, in my own experience, um, hindi ko pa kasi talaga totally, hindi pa kasi ako nakapagbayad dun mismo sa field collector. Pero, if ever naman na legit, no? Or mapagkakatiwalaan, or uh, nire-remit naman talaga ng field collector yung binabayad natin, why not, ano? So, make sure lang po talaga na yung field collector is kilala dyan sa lugar nyo para if ever na nag-fully paid kayo, eh, talaga namang makikredit. So, pero mas maganda po talaga if magbabayad kayo, um, direct na lang po kayo sa account nyo. Hindi po yan mawawala, nandiyan lang yan, no? Nandiyan lang yan forever, ano, yung account nyo. So, kung meron na kayo pambayad, direct na lang po kayo sa account nyo kung may access pa kayo. Ngayon, kung nakalimutan nyo na, then nag uh, um, binali nyo na yung SIM card nyo or nawala na, nandiyan pa rin po yan mga ka-lifestyle. Ma-access nyo pa rin yan through facial verification. So, ganun lang mga ka-lifestyle. Again, um, yun yung pagkakaintindi ko sa terminated account, no? Not, not, uh, not to say na uh, makukulong na kagad. So, again, um, pag terminated account, of course, every due kayo, every magjo-due kayo, merong bibisita sa inyo mga field collector. Pero huwag kayong matakot kasi mostly lahat ng mga field collector na naka-assign dyan sa mga lugar nyo is probably taga dyan lang din, no? So, pwede nyong i-background check yung kanyang uh, pagkakakilanlan para may motive kayo in the end, para if ever na uh, meron kayong uh, kasunduan or nakapagbayad kayo, meron kang tatakbuhan. Ganun lang kasimple mga ka-lifestyle, ano? Huwag kayong matakot. Once again, if um, terminated account na kayo, no? Um, again, kung walang, wala naman talaga kayong pambabayad, pwede nyong balikan din yan anytime, like, uh, like sa online lending application, ano? So, ganun lang kasimple. Huwag po natin gawing uh, sobrang stressful yung pag-iisip natin kung, uh, kung magka-problema man tayo sa home credit. So, hindi kayo nag-iisa, marami po kayo, uh, marami po tayo, especially particular na sa mga um, sobrang tatagal na, no? So gaya nga sabi ko, yung mga terminated accounts na talaga. So again, pag nagbayad kayo, of course, sa mga failed collector, meron po silang makukuhang commission. Nasa sa inyo pa rin yan if dun kayo magbabayad or, pero I highly suggest mga ka-lifestyle, if magbabayad po kayo, dun na lang mismo sa account, ano, sa account nyo talaga para uh, makikita nyo or malalaman nyo agad directly. Kasi pag sa failed collector, baka yun na nga, ano, baga, baka sobrang tagal makredit or pumasok sa account nyo, no? So baka makonsumi pa or whatsoever. So ganun lang kasimple mga ka-lifestyle, ano. So again, para sa mga may problema sa home credit na sobrang pending na or yun, terminated na, huwag po kayo matakot, ano, huwag po kayo matakot kasi again, hindi po kayo nag-iisa. Uh, uh, marami pong mga gan, meron marami pong mga may problema ang ganyan, no? So yun lang mga ka-lifestyle. Again, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please do like, share, subscribe, and then paki-hit na rin yung notification bell kasi nanonotify po kayo once again sa mga future na i-upload po natin about online lending application and then of course about home credit. So, um, ano pa ba? So, shout out po sa lahat po ng mga nagpapa-shoutout sa atin. So, um, especially dito sa mga taga taga, taga mga taga Visayas po na always nagtu-tune in sa channel natin, na biktima rin po ng online lending application. Shout out po sa inyo, no? Uh, kapit lang po tayo, laban laban lang po tayo kasi as of now, um, uh, marami na pong mga complainants ang nagpupunta sa N B I dahil nga yun na nga, mostly lahat po talaga kasi ng online lending application is loan shark, no? Sobrang tataas ng interest. And then uh, kahit hindi sila nangaharas, eh meron din po silang mga illegal na na practices, no? Then aside dun sa mga interest, ano, so inuungkat po yan. Then marami po mga concrete concrete evidence na pinangahawakan yung mga complainants. That's why nagpupunta sila sa N B I para dun mismo talaga mag-complain. So yun lang mga ka-lifestyle. Peace.